Sa mundo ngayon, ang pagiging empleyado ay hindi na sapat para sa karamihan upang makamit ang kanilang mga pangarap na yumaman. Sa katunayan, maraming mga tao ang nagpapakita ng interes sa iba't ibang mga paraan ng pagkakakitaan na hindi nangangailangan ng tradisyonal na empleo. Sa talakayang ito, tatalakayin natin ang ilang mga estratehiya at oportunidad na maaaring makatulong sa iyo upang maabot ang iyong mga pangarap na yumaman. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa kung ano ang iyong ginagawa, kundi pati na rin sa kung paano mo ito ginagawa. Kaya't simulan natin ang ating paglalakbay patungo sa kasaganaan. Narito ang 6 na mga paraan para yumaman at maiwasan ang maging isang empleyado ng habang buhay. Number 1. Magtayo ng sariling negosyo. Ang pagkakaroon ng sariling negosyo ay parang pagkakaroon ng sariling bangka. Ikaw ang may hawak ng manibela at ikaw ang nagdidesisyon kung saan mo ito dadalhin. Kung may produkto o serbisyo ka na gusto ng maraming tao, parang isang mabilis na agos ng ilog na magdadala sa iyo sa iyong destinasyon ng mas mabilis. Sa madaling salita, mas malaki ang potensyal na kumita kung ikaw ang may-ari ng negosyo kumpara sa pagiging empleyado lamang. Number 2. Mag-invest sa mga ari-arian. Ang pag-invest sa real estate ay parang pagtatanim ng puno. Bumibili ka ng binhi, itinatanim mo ito at hinihintay mong lumaki ito. Habang lumalaki ang puno, nagbibigay ito ng prutas na maaari mong ibenta para sa karagdagang kita. Sa paglipas ng panahon, ang halaga ng puno ay patuloy na tumataas na nagbibigay sa iyo ng mas malaking kita kung nagpasya kang ibenta ito sa hinaharap. Sa madaling salita, ang real estate investment ay isang paraan upang palaguin ang iyong yaman sa pamamagitan ng pagbili at pagpapaupa ng mga ari-arian. Number 3. Mag-invest sa stock market. Ang pag-invest sa stock market ay parang pagsakay sa roller coaster. Kapag nasa tuktok ka, masaya ka dahil malaki ang kita mo. Ngunit kapag bumaba, maaring mawala ang iyong pera. Kaya't bago ka sumakay, kailangan mong alamin kung paano ito gumagana, kailan itataas at kailan ibababa. Sa madaling salita, kailangan mong pag-aralan ang mga trend sa merkado bago ka mag-invest.
Number 4. Mag-ipon at magtabi ng pera. Ang pag-iipon at pagtatabi ng pera ay parang paghahanda para sa isang mahabang biyahe. Kung alam mong mayroon kang malayong destinasyon na pupuntahan, maghahanda ka ng sapat na gasolina, pagkain at iba pang kailangan. Ganito rin ang pag-iipon ng pera. Hindi mo alam kung ano ang mga pagsubok, oportunidad o mga hindi inaasahang pangyayari na darating sa iyong buhay. Kaya't kung mayroon kang naipong pera, handa ka sa anumang sitwasyon na darating. Ito'y nagbibigay ng seguridad at kapayapaan ng isip na kahit anong mangyari, mayroon kang mapagkukunan. Number 5. Edukasyon at patuloy na pag-aaral. Ang pagkakaroon ng tamang edukasyon at kasanayan ay parang pagkakaroon ng susi sa maraming pintuan. Kung mayroon kang susi, maaari kang pumasok sa iba't ibang mga pintuan na nagbubukas ng maraming oportunidad. Halimbawa, kung nag-aral ka ng kursong pangnegosyo, maaari itong magbukas ng oportunidad para sa iyo na magtayo ng sarili mong negosyo. O kung nag-aral ka ng kursong pang-agham, maaari kang makapasok sa industriya ng siyensya at teknolohiya. Sa madaling salita, ang edukasyon at kasanayan ang iyong susi sa tagumpay. Number 6. Online business. Sa kasalukuyang panahon, ang internet ay nagbibigay ng maraming mga paraan upang kumita ng pera. Halimbawa, sa e-commerce, maaari kang magtayo ng iyong sariling tindahan online at magbenta ng anumang produkto na gusto mo. Sa blogging, maaari kang magsulat tungkol sa iyong mga hilig o karanasan at kumita mula sa mga ads na ipinapakita sa iyong blog. Sa affiliate marketing, maaari kang kumita ng pera sa bawat benta na ginawa ng isang tao na pinupunta mo sa website ng isang kumpanya. At marami pang ibang paraan. Ang mahalaga ay hanapin ang tamang oportunidad na babagay sa iyong mga kasanayan at interes. Huwag kang mawalan ng loob kung hindi ka agad nagiging matagumpay ang iyong mga negosyo o pamumuhunan. Maaaring pag-isipan mo ang pagtatayo ng sariling negosyo o paglalagak ng pera sa iba't ibang investment opportunities kung ito ay naaayon sa iyong mga plano at handa kang harapin ang mga kaakibat na risk. Sa madaling salita, ang pinakamabuting paraan ay ang pagkakaroon ng balanse. Maaari kang magpatuloy sa iyong trabaho bilang empleyado habang nagpaplano at naghahanda para sa mga darating na oportunidad na magbibigay sa iyo ng mas malaking kita at kayamanan. Ang mahalaga ay mayroon kang malinaw na plano, nag-iipon at laging handa sa mga oportunidad na makakatulong sa iyong mga pangarap na pangpinansyal.
At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panunood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.